Okay, magandang araw mga tropa. Today is March 5 and 2:50 p.m. Paalis na kami, papunta kami ng San Narciso, Zambales. Shoutout kay Kent Ryan Ebio sa pag-subscribe and sa pag-comment, kay Glaiza Ingalia and kay Sammy Panarigan na kasama namin ngayon. Salamat sa pagsama mo. Ha. Hangover pa. <laughs> Iba ka talaga.
Sa Ruben kami ako. Pare kwento.
Putang ina, may ipis oh. Ang kulit oh, gago. Anong ginagawa ng ipis dito? Sabit. Libre. Sige, hanggang Zambales. Sabit ka lang.
Huwag mong subukan.
Kapit ka lang maigi.
Masisira ang buhay mo.
Sabi ko na nga ba, iba yung ano niya eh. Kaya tinatanong ko kanina kung nasan kung kayo eh.
Kasama daw nga niya. Nawala daw bigla.
Tara, tara, tara.
Layo ba yun?
Mga tol, saglit lang ha. Sunduin ko lang yung ano, kumpare ko. Ayun.
Ginagawa?
Mali ka niyan! Mali ka niyan, kapatid!
Malalim!
Tara.
Oh my God! Wow!
Okay na. Yan na.
A few moments later.
Okay tayo dito? Ma, meron na? Okay, good morning. Time check. Sakto, alas 7 na ng umaga. And nandito kami sa Tiny Teams, Tiny Teams, Food House and Grill. Halos ilang oras na rin tayo bumabiyahe. 3 oras? Alas 7 na eh, oo. Layo.
Yun yung ino-offer nila na pagkain. Tikman natin kung masarap ba. Puro dire-diretsong daan dito. Sarap humataw. Tamang 90 lang.
Pwede na!
And ngayon, 12 kaming motor. 23 kami lahat.
Angel, si Maynard.
Yun.
Nagkikwentuhan kasi kami. Oh, ikaw kasi umawak.
<laughs> Okay. Kain na tayo. Medyo matagal yung serving dito kasi bagong luto talaga.
Yung mga reply ni Donald.
Umokay lang.
Tapos siya pabigla makaramdam ng sakit sa katawan niya.
Pamilihang bayan ng San Narciso.
Huwag mo malayin kita.
Bahala ako naman, alam mo na.
Magtatanong kami.
Ne, tanong lang. Hindi. Magtatanong na saan yung Crystal Beach? Crystal Beach. Pwede na kami lumiko rito?
Dito, pwede na dito? Liliko kami dito?
Gulat kayo? Kayo.
Doon eh.
<laughs> Kala niyo barangay. <laughs> Uli.
Liliko na kami dito, Marga. Hindi, nandito na kami sa La Paz Crystal Beach. Hindi pa to.
May signage na ano.
Lagpasan pa to konti. Lagpasan pa daw konti. Akala namin ako na pa kayo. Lalakarin na lang? Hindi kasi madulas to guys. Yung mga motor, hindi kaya ng buhangin.
Iba dito. Wala namang ibang dumadaan dito. Mahihirapan tayo pagdating doon. Diyan na lang, Paps.
Tulong mo nga ako, Deg.
Tara, tara, tara.
Okay mga tropa, nag-touchdown tayo dito mga 10:30 AM and hapon na. Matulog muna tayo bago mag-video and shoutout sa iyo, Joy. <laughs> Ito nga pala yung cottage namin. Bali, ang cottage namin is tatlo, isa, dalawa, tatlo. Okay, and one night kami rito. Bukas ang uwi namin, ganitong oras din ng alas 3. Ma, magkano yung ano rito, ma? Binayad natin per couple? 500 per couple. So, may kamahalan din yung tubig dito. Yung tubig nila rito, magkano, ma? Container? 120 yung tubig, 100 yung deposito. Yun. Bali 220 lahat ng ginastos namin sa container. Then tara, ikutin natin yung banda rito muna. Okay. Yung banda rito, meron tayong dito yung CR banda. Tubig dito is poso nang gagaling. Kanya-kanyang pump. Eto. Yan. Tapos eto, dito ka maliligo, CR. Yan. Then kami lang naliligo sa mga panahon na to. Konti lang yung tao rito. Ito yung tindahan. Yeah. Pwede magdala ng tent dito. Dito matutulog. May dala rin kami na tent para seaside kami matutulog mamaya. Ganda ng araw ngayon. Tirik na naman. Blue skies. Yung mga motor pwede naman i-park dito for safety. Medyo mahirap nga lang. Mahirap ipasok dahil buhangin, lumulubog na yung gulong. Bumabalaho na. Okay. Ito may second floor yung cottage namin. Cute. And ito yung videoke starter pack natin. Dala kayo ng speaker. Yan, speaker na may power bank. Ayun yung power bank. Tapos singer. Si Ronaldin. Yan. Ayun. Shoutout sa inyo. <laughs> Tara, libutin natin yung dagat. Punta tayo doon. Ito nga pala yung mga pulutan starter pack. Starter pack nila. <laughs> Pack, ganun.
What?
Siyempre, magdala rin kayo ng mic para mag-video kayo rito. Ito na yung mga tropa natin ng mga ungas, mga pagong, masaya na naman. Kamusta mga pagong? Yan o. Shoutout sa Sam, first time mo makasama.
Sarap.
Ito yung palibot ng beach. Ayun! <laughs> Yan.
Galing kami doon sa kabila. Naglaro kami ng volleyball pero nakulangan kami ng play. Wala kaming coach. Yun ang kulang sa amin.
Ah, ano, natalo kayo.
Talo. Kahit magulong-gulong kami, walang magtatawag sa amin na violation.
Iba naman yata nilaro nyo dun eh.
Yung mga kalaban namin, medyo malalakas, mga nakaputi, na kita yung kuyukot.
Ayun. Talo talaga kayo dun. Kuyukot Mobstaz pala yung ano nyo eh, kinalaban eh.
Talo, talo, master, talo. Wala, talo kami.
Talo, talo.
Dalawang beses na yan!
Bawi na lang next year. Ayun.
Pero sama ka, master, doon.
Sir Paps.
Masarap doon!
Sama ka doon.
Maganda ang ano doon, tanawin.
Magandang view. Saka tubig, ano?
<laughs> Walang dagat, puro bundok.
Yung tubig yun, mababaw kahit sa ano pa lang, eh.
Oo, puta mabundok doon.
Dito, malalim ka agad.
Ayun oh. Ansari Panarigan. <laughs> Bagong miyembro ng mga pagong. Okay, Narciso Zambales ngayon. Time check. Alas 4, 3:37, 3:57 PM.
Sana uwi. Sana uwi yan. Sana uwi.
Okay, cut.
Sana uwi.
Talon! Una ulo!